Guys, punta kami ng Ledra. Na-boring kami sa bahay, kaya pupunta kami ng downtown, guys. On the way na kami, guys. Ayan. Holiday pa kasi dito sa guys sa Cyprus. Pero bukas back to work na kami. So, lakad-lakad na lang muna kami ngayon sa Ledra. Kahit wala, kahit mga close yung mga shop. Ewan ko lang. Tingnan natin, guys. Parang close kasi eh. Kasi sa mall eh, close. Kaya close din yan. Yan yung driver ko, guys. Ayan. He's driving. Go. Go, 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 go. Say hello.
Everything closed.
Huh?
Everything closed.
Yeah.
Early also.
Yan, guys. Lakad-lakad na kami. Yung asawa ko nandun na sa kabila. Hindi, I mean, hindi sa kabilang, hindi sa Turkish side. Doon, hanap ng kaibigan. Ako din, maghanap din ako ng kaibigan, guys. Kasi boring sa bahay. Kaya tingnan natin ngayon, guys, kung makakita ko ng mga kaibigan dito sa Ledra. Kasi mag alas 4 na, 4 o'clock na. Ewan ko kung nandito pa sa Ledra yung mga kaibigan ko, guys. Dapat sana kanina pa kami nakalakad o nagpunta dito, kaso nakatulog ako, guys. So ayan. Hanap tayo ng mga kaibigan dito, guys. Na hello.
Hello, no, nothing.
Nothing also. <laughs> Tara, guys. Uwi na kami, guys. Kasi walang katao-tao sa Ledra. So pauwi na kami. Tara, go.
<laughs> Irina.
May binili akong ano, pandesal, guys. So masarap sa kape.